Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin po natin ngayong araw na to, magluluto tayo ng pork sinigang. Ito po, ah, lulutuin po muna natin yung pork. Meron na po itong asin, sibuyas, kamatis. At kapag naluto na ito, saka po natin timplahan ng sampalok na pangpaasim po natin at lalagyan lamang po natin ito ng kangkong at mustasa. Simpleng sinigang lamang po ang lulutuin natin ngayong araw na to. Ang takpan po muna natin ito. Ang ihahalo natin sa ating lulutuing sinigang, kangkong at mustasa. Medyo matigas pa po ang ating pork at uh, medyo matagal-tagal pa po ito bago maluto. Lagyan na po natin ng pampaasim na sampalok. Luto na po ang ating pork at ilagay na po natin ang mustasa at kangkong. Isa po sa paborito ko po sa sinigang, maraming gulay. At syempre ang masarap sa pork sinigang, sabaw pa lang, ulam na. Simple na ano lang po to, ah, sinigang ang ating niluto. Lagyan na din po natin ang siling haba. Lagyan natin ng paminta. Sarap ng ating sinigang, tamang-tama ang asim. At syempre ang masarap nito, mayroong sausawan na patis at kalamansi.
Luto na po ang ating pork sinigang. Masarap at madali pong lutuin. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Ulam natin ngayon, pork sinigang. Sabaw pa lang, ulam na. Luto na po ang ating pork sinigang at syempre masarap ito may sausawan na patis, kalamansi at may sili.